Sana punta mo sana?
Sa ano, ito pinupuntahan ako eh.
Anong gagawin mo doon?
Ha?
Anong gagawin mo doon?
Wala. Parang pasyal lang.
Ah, papasyal ka lang. Ate Miguela, bakit kailangan mo pang umalis?
Ah.
Tabi tayo?
Kailangan kasi.
Ha?
Kailangan.
Anong gagawin mo?
Para sa buhay. Kasi kailangan talagang mabuhay sa pagkain. Nagsusumikap ako.
Huwag mong awayin si nanay, ha?
Opo.
Love mo ba si nanay?
Love.
Gaano mo kamahal si nanay?
Higit pa sa buhay ko.
Iyo. Ay, yung mga anak mo, gaano mo kamahal?
Parehas din. Mahal ko rin sila.
Mahal na mahal din.
Kahit na
Sa tingin mo, yung mga anak mo, mahal ka nila?
hindi ko alam.
Bakit di mo alam?
Pero alam ko mahal rin ako eh.
Ay, sasakay na. Hindi na. Si Nanay Miguela, saan pupunta? Saan pupunta si Nanay? Hali ay, halika, saan ka pupunta?
Wala.
Saan punta mo? Halika, usap muna tayo.
Bakit?
Eh, kaya ako nagpunta dito para pasyalan kita. Di ba sabi ko, pupuntahan kita dito monthly. O, dito tayo usap. Taba ka na, kumusta ka na?
Mabuti.
Mabuti. Saan punta mo? Halika dito tayo. Tumaba ka na.
Namasyal.
Ha? Kumusta ang nanay mo?
Wait, ano pinupuntahan ko? Ha?
Kumusta si nanay mo? Upo ka. Hi, Tay. Good morning po. Dito ka lang, dito tayo. Huwag na aakyat.
Ha?
Dito, upo ka dito.
Inaakyat?
Mm-mm. Saan si nanay?
Taas.
Okay lang, dikit ko to sa'yo habang nag-uusap tayo.
Sige po.
Oh, nagulat ako pagdating na pagdating ko tapos ikaw naman si palabas.
Hmm.
Ha? Sana po, Nay, kumusta?
Ito, maalis.
Saan siya pupunta daw?
Naglalakad. Umuwi naman, umiinom ng gamot.
Mamasyal?
Ah, umuwi na. Ilang beses na nag-alis-alis?
Lagi.
Araw-araw.
Oo.
Tapos, bakit may dala ka pa?
Wala. Dinadala ko lang.
Ano yung dala niya?
Damit.
Upo ka. Tay, paupuin nga natin, tay. Dito ka, ate, para mapag-usap tayo.
Saan?
Hindi, tay. Paupuin natin si ano.
O sige, sige.
No, sorry. Dito ka muna, tay. Dito ka. Ayan.
Baka matumba.
Sorry, tay. <clears throat> Sana punta mo sana?
Sa ano, ito pinupuntahan ako eh.
Anong gagawin mo doon?
Ha?
Anong gagawin mo doon?
Wala. Parang pasyal lang.
Ah, papasyal ka lang. Pag umalis siya, Nay, ganitong oras. Tapos ano oras balik?
Hindi. Umaga. Pag alam niyang iinom siya ng gamot, umuwi.
Pabalik-balik yan siya.
Ah, alam niya naman na yung oras na. Ah, very good. Basta wag mo kakalimutan yung gamot, ha?
Opo. Opo. Umiinom po ako.
Alam mo, Nay, tatlong attempt na ako pagpunta dito. Kaya lang hindi ako nakakarating kasi may baha. Hindi kaya ng sasakyan, di ba?
<laughs> Baha nga.
Kailan humupa?
Ayan, kailan lang.
Oo. Pangatlong punta ko na ngayon dito.
Ngayon lang natuyo.
Buti natuyo na. Yung nakaraan dalawa, hindi kaya ng van.
Hindi nga. Sabi ko nga eh, naku, pag pumunta si Brother Frankie, hindi makatawid.
Oo, andun lang kami. Oo.
Hindi, kung doon, may tulay naman doon.
Ha?
Kaya lang, ang sasakyan maiwanan.
Sa kabila, iikot pa. Eh, sasakyan, hindi makakatawid dito.
Oo. Tapos mabuti mataba na siya.
Ito, kay tumaba pa nga yan.
Pumayat na yan.
Mulang galing sa mental sila. Mataba yan. Tumaba yan.
O, ngayon mataba na.
Alis ng alis kasi. Gusto niyang umaalis siya.
Hindi niya naman pinitignan kung saan nagpupunta.
Hindi.
Naglalakad lang siya.
Lalakad.
Pagbalik, lakad din. Ate Miguela, bakit kailangan mo pang umalis?
Ah.
Tabi tayo?
Kailangan kasi,
Mainit.
Ha?
kailangan.
Anong gagawin mo?
Para sa buhay kasi kailangan talagang mabuhay sa pagkain nagsusumikap ako.
Naubos na kasi yung pera. Binigay ko sa kanya eh.
Oh.
Binigay ko sa kanya yung pera.
Yung 5,000 na iniwan ko, ubos na.
Hindi. Ano, bali 3,700 ang nabigay ko sa kanya.
Dapat unti-unti lang bigay mo sa kanya. Yung gagamitin lang niya sa isang araw.
Mainit ang ulo eh.
Pero alam din niya na naubos na.
Alam niya.
O, pag naubos na, hindi na rin ang hingi.
Hindi na.
Anong ginawa mo sa pera 3,700?
Ah, siyempre pinamili ko ng kailangan gaya ng pagkain.
Nakabili naman ng pagkain na.
10 kilong bigas.
Iuwi niya rito. Okay naman pala eh. Buti inabot pa kita. Tapos iwanan mo ko. Akala ko. Ha?
Hindi ko alam tinignan ko, eh, hindi ko alam kung sino, eh, yung driver.
Ah, hindi mo alam na ako yan. Pero ngayon alam mo na kung sino ako.
Alam ko na.
Sino ako?
Si Daddy Frank.
Daddy Frank. Tumaba na si Nanay Miguela. Dapat, Nay, ang puntahan mo yung mga anak mo, pasyalan mo sila para magkakasama kayo.
Hmm. Yun nga, eh.
Nandito nga nung isang araw, pumasok ng trabaho sa Marikina.
Ah, pinapasyal-pasyalan naman siya.
Ang anak niyang isa.
Hindi na siya nag-aaral. Walang ano eh, walang pang-budget.
Oh, walang pag-aral. Oh, magtrabaho na.
Trabaho na sa bahay lang.
Nakapag-aral naman. Oo. Ah, sa bahay. Sino yun yung nakausap namin?
Natulog.
Yung dalaga.
Ay, yung dala. Nakita ko ba yung dalaga?
Kasunod ng ano, bakla.
Ay, yung bakla lang natandaan ko. Hindi naman napunta rito yung dalaga.
Oo, hindi nakarating yan.
O, sana maalagaan na nila yung nanay nila. Kasi ito, pag napabayaan, magkakaproblema ulit. Pero may gamot naman. Nakapunta kayo noon. O, nakakuha. O, kasi sabi ko, ala, nakakahiya naman. Kaya lang may baha talaga, kaya hindi kami nakatuloy.
Pumunta kami.
No, kasama siya.
Kami dalawa.
Marami na ang binigay.
Oh, may gamot.
O, good for, kailan balik niyo ulit?
Isang buwan.
Isang buwan.
Sa ano, sa December 21.
Ah, December 21. Basta huwag niyong kakaligtaan. Basta ang gagawin ko lang, Nay, babalikan ko kayo rito buwan-buwan. Yan ang sinabi ko para magbigay ako ng allowance ni Nanay Miguela. No, mga kababayan, siya po si Nanay Miguela na tinulungan, dinala natin, na nakuha natin siya sa Lemery, Batangas at eto ngayon, ang ganda na ng improvement. So ang ginagawa ko na lang, buwan-buwan, pinupuntahan ko siya para makumusta at bigyan ng budget. No? Bigyan kita ng budget mo ngayon pero huwag ka munang umalis.
Sige po.
Bukas na lang. Ha? Ano ba binibili mo kasi?
Opo, sige.
Ba't kailangan pa umalis? Ba't may kasama pang damit? Huwag ka na magdala ng damit para hindi ka nahirapan.
Sige po. Opo.
Hindi ko nga pinapadala yan. Gusto niya dala
Anong laman yan?
Dami.
Damit niya. Mawala yan. Ang ganda pa ng outfit, oh. Akala ko estudyante. Ha? Saan galing yung damit niya?
Sa anak niya.
Uniform ng anak niya.
Hindi, binili lang. Binili lang.
Kumusta yung mga anak mo?
Ayos lang.
Nagkausap kayo? Ano sabi mo sa mga anak mo?
Yung makapaaral ng kahit yung ano, yung matatapos ba na hindi.
Matatapos sila. Eh, anong sabi nila sa'yo?
Ha?
Anong sinabi nila sa'yo?
Ah, ano lang, maayos daw ako.
Maayos ka daw. Oo, huwag ka nang bumalik sa dati, ha? Ingatan mo na yung sarili mo para hindi kawawa yung katawan mo. Gala-gala ka, hindi ka nakabalik dito. Papayat ka. Magkakasakit ka. Gusto mo ba yon?
Hindi po.
Magkasakit? Hindi, oh. No? Naligo ka ba ngayon?
Opo.
Love you, nanay. Ayoko nang ano, ayoko nang bumalik ka sa problema. No? Gusto ko tuloy-tuloy na kasama mo si nanay tsaka si tatay, ha? Kaya kahit na malayo, kahit mahirap, loobin lang ng Panginoon na malusog ang pangangatawan ko, lagi kitang pupuntahan. Tanda mo yan, ha? Papasyalan kita dito. Kaya hinihiling ko kay God na sana tuloy-tuloy lang yung kalakasan natin. Ilayo tayo sa anumang kapahamakan, anumang disgrasya. Para tuloy-tuloy monthly mapasyal ako dito. Yun ang pinagpipray ko. Kasi syempre napamahal na rin kayo sa akin. Alam ko naman mga kababayan na si Nanay Miguela, once na hindi natin napainom ng gamot, may tendency na magkakaproblema ulit. Kaya ang ginagawa ko, kahit monthly, madalaw-dalaw ko. At ito mga kababayan, nagulat ako. Pagdating na pagdating ko, pagdating ng sasakyan, sakto na siya naman ay palabas. Kaya pinabalik ko siya rito sa bahay. Yun. Ayon naman kay nanay, hindi raw niya, hindi mo talaga kayang pigilan, Nay, na dito lang siya.
Hindi. Ayaw.
Mga ilang beses na siya nag-alis-alis.
Lagi.
Ay,
Bulang galing sa ospital.
Lagi siya umaalis.
Saan siya nagpupunta daw?
Diyan lang sa Angono.
Diyan lang sa Angono, sa palengke.
Anong ginagawa niya sa palengke?
Naghihingi-hingi.
Ah, binibigyan na.
Binibigyan naman kami mga bari-bariya.
Asan na pera mo na?
<laughs> Piso,
Patingin.
Oh, wala po.
piso, <laughs>
Wala ka. Naarawan ka, urong ka doon.
Mainit dito tayo sa
Hindi, okay lang. Ah, mainit din. No?
Mainit, sige dito na lang.
Sige. Di, upo ka lang kay bigyan kita ng pera mo.
Ah.
Tapos yung iba, bigay. Di ba sabi ko, 5,000 monthly.
Opo.
Oo. Dapat bigyan kita 500 lang, 4-5 kay nanay. Ha? Tapos pag wala ka ng pera, hingi ka na lang kay nanay. No, okay ba yon?
Okey.
Huwag mong awayin si nanay, ha?
Opo.
Love mo ba si nanay?
Love.
Gaano mo kamahal si nanay?
Higit pa sa buhay ko.
Iyo. Ay, yung mga anak mo, gaano mo kamahal?
Parehas din. Mahal ko rin sila kahit na
Mahal na mahal din. Sa tingin mo, yung mga anak mo, mahal ka nila.
hindi ko alam, pero alam ko mahal rin ako, eh.
Bakit di mo alam? Oh, very good. Oo. Ipag-pray natin, no? Na sana magkaroon ng magandang hanap buhay yung mga anak mo, magkaroon ng trabaho, para pag nagkaroon sila ng magandang kinabukasan, future is matulungan, maalagaan ka nila. Kasi syempre, pagod at kawawa na rin si nanay, tatay, matatanda na rin. So, sana pag-pray lang natin, Nay, no? Na magkaroon ng magandang trabaho at hanap buhay yung mga anak mo para ikaw naman ang maalalayan nila, no?
Opo.
Ganun lang naman yun, mga kababayan. Hindi naman natin sinasabing responsibilidad ng totally responsibilidad ng anak o responsibilidad ng magulang. Pero Pilipino tayo, mga kababayan, eh. Kailangan lang talaga na ibalik din natin yung pagmamahal ng magulang na ginawa nila sa atin. Vice versa lang yan. Kagaya po ni nanay, hindi niya matiis yung anak niya, di ba? So pagdating ng panahon, humina na rin si nanay, yung mga anak din niya ang mag-ano. Pag ganun din si tatay, nanay, pag humina na, walang gagabay sa inyo kundi si nanay. Kaya pinagpipray ko, nay, na sana tuluyan na siyang gumaling, gawin natin yung best natin na hindi mahihinto yung pag-inom niya ng gamot. Kasi 6 months yan, nay, na tuloy-tuloy ang gamot, hindi talaga mahinto.
Parang ano eh, parang kalmante lang eh.
Hmm?
Parang kalmante lang.
Kalmante lang.
Mm.
At least na alam niya yung bahay, kaya kailangan tuloy-tuloy.
Pero malaki na rin ang pinagbago niya.
Opo, ang taba na niya.
Noon sumasakit andito yan.
Bakit po?
Hindi, noon pa yun, tagal na.
Pinapasok sa mental.
Yung dinadala ko siya sa ano, talaga naninigas, naglalaway.
Sumasakit yung panga? O ngayon hindi na? Hindi naman na.
Hindi.
Okay ka na? Huwag kang aalis, huwag kang lalayo ah.
Oo, opo, hindi na po ako aalis, opo.
Okay lang dyan sa palengke. Maghanap buhay, okay lang. No? So bigyan kita di, barya na lang sa'yo.
Opo, sige.
No? Barya.
Marunong naman na magbilang, di ba? Bigyan kitang barya. 500 lang, ah. Pamerienda mo lang yan.
Salamat. Opo.
Tapos si nanay, 4-5. No?
Opo.
Para kunin-kunin mo na lang. No? Pagka wala ka ng pera, 1, 2, 3, 4, 5. Para may pang ano si nanay. Pambili rin ng bigas, ulam. Nay, 4-5 yan. Kasi baka mawala niya. Mawala ni nanay. Masaya ka ba na nakapasyal si Daddy Frankie dito?
Opo, nabigyan din ako.
Ha?
Masaya po.
Bakit?
Dahil natulungan rin, nabigyan ng pera.
Mm. Hanggat kaya ko, hanggat nabubuhay ako,
Hari nawa, bigyan lang ng lakas.
hindi ko kayo pababayaan.
Lord.
Babalik-balikan ko ikaw, Nay.
Sige, salamat.
Gaya ng aking sinabi, napamahal na rin ako sa iyo. No?
Thank you po.
Nanay na rin kita.
Opo, sige.
Nakakaawa kasi mga kababayan, ayaw ko talagang bumalik pa siya sa problema. Pag araw na umalis ka, tapos nanghingi ka doon sa palengke, magkano naihingi mo sa isang araw?
40 lang.
40 lang.
Bibili ako ulam. Kalabasa.
Tapos uwi ka na. Huwag ka masyado magpagod, ha?
Sige po.
Baka mamaya-maya alis yan.
Pag napapagod na, ano, mainit ang ulo.
Pagdating dito, alis na naman katapos na kumain.
Oo. Ganun talaga pag napagod.
Mainit ang ulo.
Pero hindi naman siya mahirap painumin ng gamot.
Hindi naman.
Oo.
Umiinom siya.
Basta wag na wag mong kakaligtaan ng gamot, ha? Kasi pag hindi ka makainom gamot, di ka makainom. Ay hindi ka na makakain. Magkakasakit ka na naman. Naintindihan mo ba yon? Okay ka na. Tuloy-tuloy lang. <clears throat> No? Anong masasabi mo?
Ah, kumusta po kayo?
Kumustahin mo yung mga viewers natin.
Kumusta?
Ikaw, kumusta ka daw? Ano yung ginagawa mo araw-araw?
Wala. Nagtatrabaho, yung tulong-tulong.
Tulong-tulong.
Nagtutulong rin ako, pinakulungan.
May bag ka pa talaga. Anong laman ng bag mo?
Ha?
Anong laman ng bag mo?
Ay, wala nang laman.
Oh, anong laman? Hmm? Nakabag ka pa talaga?
Eh, bumili ako ng ito po, opo.
Ito. Akala ko doktora eh.
<chuckles>
Akala ko may pasyente kang pupuntahan kaya nagmamadali kang lumabas eh.
Ay, nasa lubong niyo pala.
Oo po. Buti pala, maaga-aga kami. Kung hindi, hindi ko siya matatagpuan.
Hindi. Mamaya pa yan uwi.
Oh.
Kahit di ko pinapaalis yan, pumilit talaga siya.
Pilit talaga.
Sa'yo na lang.
Ha?
Naghahanap buhay.
Sabi ko, mag-ano na lang, baka magkapera ako.
Ayan na, may pera ka na.
Sige, salamat.
Mm.
Hanap buhay daw siya. Pagdadating wala naman. <laughs> Bili daw siya ulam.
Ah.
Pagdadating walang ulam.
Oo, walang ulam lagi hinahanap.
Papa-check up pa.
Magpapa-check up pa. Oh, sa December 21 ulit.
500. Sabi niya eh, magkano yung pera?
Hmm?
Pa-check up, sabi.
Mm.
Babalik na naman ako dito. Basta monthly andito ako. Na? Okay. So, ayan mga kababayan, sana na-update ko kayo kay Nanay Miguela.
Thank you.
Alam ko po kasi mga kababayan, maraming mga viewers natin, mga napamahal na viewers about kay Nanay Miguela. Kaya eto po ang update ko sa inyo at salamat sa Panginoon. Nakakapamuhay na siya ng normal. Ayun. Yun nga lang, umaalis siya, pupunta daw siya ng palengke araw-araw para mamalimos. Kasi wala naman ng trabaho si nanay tsaka si tatay. Kaya siguro ganun ang nasa isip niya. Eh, ang hanap buhay nila rito, pangunguha lang ng kangkong.
Wala, binaha.
Oh?
Binaha, inanod.
O binaha. Kaya yun, siguro naisip niya na yung hirap ng buhay, kaya lumalabas talaga. Pero mga kababayan, hilingin ko na lang sa inyo na ipag-pray lang natin si Nanay Miguela na tuloy-tuloy na ang kanyang paggaling. Masaya ako na inabot kita, Nay. Masaya ako na nakikita ko yung improvement mo. Kasi yung mga ganitong pasyente, mga kababayan, is talagang tuloy-tuloy na po ang gamutan. No? Maraming maraming salamat sa iyo, Nay.
Sige po.
Mag-iingat ka parati, ha?
Salamat po.
Huwag ka nang alis ngayon kasi may pera ka na.
Opo, hindi na.
Dito ka na lang sa taas, ha?
Hindi ko nga pinapaalis yun.
O, tignan mo ang init.
Sabi ko, ang init-init, huwag ka nang umalis.
Ha? Huwag ka nang umalis, ha? Sige lang, sige lang, Nay. Kunin ko lang. Huwag ka nang umalis, ha? Kasi mainit. Bukas ka na lang mamasyal.
Opo, sige.
No?
Salamat.
Ano sabi ng mga tao doon sa palengke? Siyempre, nakita ka nila.
Ano lang, sabi bumili raw ako. Ang sabi.
Ne, sabi nila, ay si Nanay Miguela, okay na siya. No?
Oh. Eh, bumibili naman ako, eh.
Sige. Ha?
Bumibili.
Bumibili ka naman, bigyan ka ng inaalok ka.
Na ano, inaalok ako. Oo.
Ano sinasabi mo sa kanila?
Sabi ko, nanahimik lang ako, wala ng pera.
Nananahimik ka na lang.
Wala, eh.
Napakabait lang ni nanay eh. No? Gusto mo pumasyal doon sa shelter?
Opo.
<laughs> Sige, pag hindi kami busy, kunin kita dito, pasyal ka doon, ilang araw, tapos balik kita ulit dito, ano?
Hmm. Sige.
Oo, pag hindi na busy. Kasi alam nyo na mga kababayan, marami, napakarami tayong tinutulungan. Ngayon meron kaming pinapa, ano.
Oo, marami kami napapanood eh, natutulungan mo.
Opo. Yun na, yung ano na, yung nandoon sa amin ngayon, this coming Thursday, darating ang mga kamag-anak niya. So hopefully, loobin ng Panginoon para madala na rin namin sa pagamutan. No? Si Ate Ningning naman, pupuntahan din namin sunod. Yun lang. Tiyaga-tiyaga lang. Kaya nga sabi ko, pasensya na kung monthly na lang punta ko dito. Ang importante, yun lang, wag na wag niyong pababayaan yung gamot niya. Ano? Libre naman yung gamot na nakuha niyo. O yun. Libre na pala eh. So pamasahe lang problema.
Tatyaga lang kami ng pagpakahirap doon para makakuha ng gamot.
Opo. Okay lang yun eh, kaysa naman mawala pa to.
Saka wala akong pambili, kaya tatyaga na lang ako para
Opo. Ah, pero may resita naman, pwede na bumili.
Oo. Sige, may awa ang Diyos. Basta, yun lang talaga. Gusto ko talaga sana kayong puntahan nung time na usapan natin. Kaya lang baha talaga.
Ay, alam ko naman yun, marami kang pinupuntahan eh.
Opo. Hindi, pag sinabi ko naman na pupunta ako, pupuntahan ko talaga kayo.
Tsaka baha eh.
Opo. So, Nay, thank you so much. Nay, huwag ka nang alis, ha?
Sige, maraming salamat.
Okay. So, ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po and God bless po sa atin lahat. Thank you po.